Wait! Grabe naman tong mga kampon ng kadiliman. Pwersa ng kadiliman, kampon ng kasamaan. Grabe talaga. Speaker Martin, papahirapan ng mga kampon. Alam naman natin siguro kung paano pinaglaban ng Speaker Martin yung mga pwersa ng kadiliman. Alam natin ang struggles niya. Sa sobrang pahirap ng kampon ng kasamaan. Kaya naging nagawa nilang ipa-impeach si VP Sara Duterte. Tapos ngayon, lalo pa silang papahirapan pa. Solve na sana yun eh. Dahil na-impeach na nila si Sara eh. Pero hindi ayaw talaga titigil yung mga kampon. Itong mga kampon ng kasamaan talaga. Grabe, grabe, grabe naman kayo, boys. <laughs> Grabe, boys. Sobrang pahirap nyo kay Speaker Martin. Na bunutan na sana siya ng tinik eh.
Isinulong natin ang interes ng sambayanan.
Yun.
Lumaban sa mga puwersa ng kadiliman. Hindi umatras sa kampon ng kasamaan. Ours is a Congress that does not shy away from underserved.
Pakinggan natin ulit.
Reforms that will be visions of the working class underserved. Isinulong natin ang interes ng sambayanan. Lumaban sa mga puwersa ng kadiliman. Hindi umatras sa kampon ng kasamaan.
Yun. Tapos ngayon, patuloy na gumagalaw yung mga kampon ng kasamaan. Kawawa naman to si Martin talaga. Speaker talaga. Oh, kawawa. Kailan kaya titigil itong mga kampon na to? Gabayan niyo si Speaker Martin. Nagre-recess na siya. <laughs> Recess na nga ang Kongreso eh. Patuloy pa rin kayo. Ayaw nyo talagang tigilan, ha? Ang sambayanang Pilipino. Kilalanin nga natin itong mga kampo ng kadiliman na to. <laughs> Kilalanan nga natin. Ito.
Ng kopya na sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez.
Eh? Ito yung sinasabing mga kampo ng kasamaan eh. Sino to? Si Congressman Bebot Alvarez. Kampo ng ano. <laughs>
Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng 2025.
May ginawa ka palang krimen, Martin eh. Martin, may ginawa ka palang krimen eh sa budget eh. Sino ba ang kampon ngayon?
Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung
Tiyak, gawa-gawa lang to eh. Gawa-gawa lang to eh. Yung mga anomalya sa BICAM na sinasabi, gawa-gawa lang to. Gawa-gawa lang yan ng pwersa ng kadiliman eh. Walang katotohanan to. Tiyak. Tiyak na walang katotohanan to. Kasi sabi na nga ni Speaker, ay lumalaban siya sa pwersa ng kadiliman. Tapos ngayon ito yung sinasabi ng mga taong to. Walang katotohanan to. Hindi ako maniniwala nito. Ayaw kong maniwala nito, Speaker. Promise. Promise talaga, Speaker. Ayaw kong maniwala sa mga to eh. Kampon ito eh. Mga kampon ito eh. Ayaw kong maniwala sa mga to eh. Kita ko naman yung struggle mo sa yung mga fighting-fighting mo sa mga <laughs> kakampon ng kadiliman eh. Patuloy nga, pakinggan nga natin.
bakit yung pong in-email sa amin na BICAM report, may mga blanco po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng presidente, kumpleto na.
Ito yung problema dito eh. Hindi ako maniwala talaga, pero ito yung problema eh. No? Ayaw ko maniwala na may ginawang kasama na itong si Speaker Martin kasi sinabi na niya eh. Lumaban siya sa kasamaan. Eh kung lumaban ka sa kasamaan, eh panig ka sa kabutihan, di ba? Pero ito yung problema. Walang perma, blanco, tapos nung pinirmahan ni Presidente, may wala nang blanco. Oh.
Naaalala ko pa noon, no? Pagkatapos ng BICAM. Kayo, naalala nyo rin. No, nahinumduman pa ninyo. Magbisaya man dayta, no? <laughs> Nahinumduman pa ninyo pod. No? Nga kutong paghuman sa BICAM, di ba? Mupirma na. Tapos, wala gipadayon nagpirma kunuhay. Hindi pinirmahan. Kasi, ang alam natin doon, hindi pa pinirmahan ni Bongbong Marcos kasi may reklamo sa PhilHealth, yung mga sa education na mga budget, di ba? Kaya siguro, isip, atong una-una na, kini murag dili ni pirmahan ni Bongbong kay naay anomalya, naay kulang og budget, di ba? Na discrepancy sa GAA o sa barang ilang mga kuan, no? Ini. Karon nato mahibaw-an di ay nga mao di ay naigap, no? Wala niya napirmahan dayon, di ba? Naka-schedule to nga pirmahan niya. Unya murag na move og December last ano na sa December to. Bago niya gipirmahan. Didto na to karon nahibaw-an. Nga ko to di ay blanco siguro, no? Mao ni ha kay wala may explanation pa, di ba? Wa pa may explanation jud. Mao ra ni siya gap atong BICAM og sa pagpirma. Mao siguro di ay to nga dugay gipirmahan kay nagsige pa sila og type. <laughs> Tama ba ni nga question eh? Tama ba ni na amount? Pila ko to ka blanco? So dugay siguro mao siguro to. Wala to'y consideration nga kanang ang dili na to ni pirmahan. Ato nang unsay tawag nila na kanang dili niya pirmahan ang budget, no? Kay di siya ganahan. Mao di ay nga wala to pirmahe kay nag-fill in the blanks. Ang kuyaw ani ba? Ang kuyaw gyud ani. Kumiingon gyud nga amo na na siyang gisalig dito sa kuan, sa presidente. <laughs> Si presidente, unsa may gusto nimo, pres? Okay. Kuan naman na sila kanang magpinsan naman na sila. Di ba? Oh, siguro nagparty-party, di ba? Party-party. Unsa man ni, pres? Bong bong bong. Martin, ano bang maganda dito? <laughs> Silang tatlo siguro nag-uusap, si Liza, si BBM, at saka si Romualdez. O yan na! Yan na siguro. Oh. Ipatay mo na yan, ipatapos mo na yan. Tapos kung ana ang mahitabo, no? Kung ana ba, no, ang resulta karon sa investigasyon.
Kung makuha na nga apil gyud si BBM, na impatso na to ani. Impatso gyud tag tanan. <laughs> Bantog ra. Ato-ato ra ni. Bantog ra kay dipinsa primero siya. Si BBM dipinsa. Kapag kuman nilaylo na pod. Murag ana-ana si BBM ba? Muna akong gikulbaan. Ako wala ko kulbae sa kanang Martin. Kay Martin Romualdez nga kasuhan siya. Wa ko kulbae ana. Kay naagyon na siya sa panig ng mabuti. Si Martin Romualdez. Dili na niya buhaton ng mga inana. Siguro si BBM da. Ideya na ni BBM. <laughs> Pero ito talaga si Congressman Bebot Alvarez. Ito talaga yung ano, siguro ito yung kampon ng kasamaan talaga. Kasi ayaw niyang tantanan si Speaker Romualdez eh.
At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay nagkatotal ng 241 billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error.
Mali ang grammar. Mali ang grammar kay nganong imis ka ng ang tuho na himong slant slant tanan. Dili kuan gyud to. Typographical error to. Pag-type to. Imis number ang i-type ato. Number. Numerical unta tong i-type. Ang napislit karon sa BICAM kutong sa BICAM report. Mga dash, mga underline underline kanang bangko. Type mo typographical error. Error to. Pag ana sa kuan imis 29 ana to pila to ka milyon, imis 200 million kunuhay. Ang napindot ron sa typewriter kay mga dash dash lang. Subot og pagbasa, blanco siya kay dash naman tanan di ay. Ani gawas imis number to. Tama na nga kuan. Error lang gina siya sa pag-type. Typographical error bang tawag nila na, no? Tama to. Makalusot. Makalusot si Speaker Martin ato. Kay pwede man na niya ikuan. Imis number 2 to atong i-type. Sir, sir, eh, imis number 2, imis 200 million to. 2 unya 0000. Ang napindot sa pag-type karon kay kuan man dash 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 or underscore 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 man. Mao to. Mao gyud to siya, sir. Dili gyud to siya blanko. Naa gyud siya value ato. Mao tong pag-check sa kuan, mao tong ilang check, mao na to siya. Number gyud ito siya ang mga kuan. Tama. Walay sala si kuan ani si Martin. Walay sala gyud.
Tuog to number. Numerical gyud to ang gikuang pag type ha. Lahi mo lang keyboard sa kuan god. Di ba? Diri ka unya basig diri sa pag diri sa kuan na. Diri sa keyboard sa numerical pad. Puro na minus minus dito unsa to na nag-error dito. Oh. Sipyat wala si sipyat. Lusot, makalusot si Martin ani, makalusot ang technical working group ani. <laughs> Makalusot, makalusot.
Napakalaki po ng halaga. 241 billion.
Pero pag type lang na. Mali sa pag-type.
Wala pong ganong halaga ang inaprubahan ng BICAM. At hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. Eh bakit po nagkaroon ng ganong halaga doon sa General Appropriations Act, GAA? Kanya po, ako bilang isang nakaupong congressman, ay kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng enrolled bill, hanggang ngayon po tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives.
So mao gyud itong problema. Seryoso. <laughs> Seryoso, Martin. Ato si Martin. Seryoso, Martin. Kinsa man gyud ang kampon ng kadiliman ani? Wala ko, ikaw na. Nga, ikaw ang kampon. O sila ang kampon. Murag sila gyud. Kay ikaw may nakauna nga ikaw ang na lumalaban ka sa kampon ng kadiliman. Pero na-impeach si Sara, no? After election pa man to siya matakel. Ang problema ani, kining kaso ninyo ron, og madayon ni karong adlaw. Lunes, karong adlaw madayon eh. Ha. Sakit sa ulo, no? Sakit sa ulo. So, paunahin na lang mo ani kinsa kay <laughs> Pero okay raman kay Martin. Okay raman ka kay Wa man kay kalaban dito sa imong kongreso, no? Bahalag dili ka concentrate og pangampanya kay dili na makakailangan og pangampanya. Pero kinsa jud kaha ang pangutana ani Martin ba? Kung kinsa kaha ang kampon ng kadiliman ani? Kinsa kaha ang pwersa ng kadiliman? O basig <laughs> imo man lang term. Imo lang siyang kuan, di ba? Nga kampon ng kadiliman. Kinsa jud kaha ang kampon ng kadiliman ani? Pwersa ng kadiliman, kampon ng kasamaan.
Lumaban sa mga puwersa ng kadiliman.
Oh.
Hindi umatras sa kampon ng kasamaan. Ours is a Congress that does not shy away from its responsibility.
Kung mapatunayan, Martin, nga na anomalya sa BICAM, murag mairis yun ito na mga istorya dira, no? Kaya ako mismo ba? Nagduda naman ko karon. <laughs> Nagduda na ko ba? Sure lang, sure, sure, sure lang yun eh. Nagduda na jud ko. Nga murag, ato pa, nakiglaban ka sa kampo ng kadiliman, nya sila, kung tama to sila. So ikaw ang kampon karon ng kadiliman. Paita niya eh. Try lang. Daog na makadaan. No? Daog na makadaan. Daog na kadaan. <laughs> Kaya basig, adi na lang tamo comment sa kanang kuan kanang sa prosecution, no? Or file man na, i-file man na dito. Di na lang tamo comment ana nga basig kung sana po imong buhaton dito para ma-dismiss ng kaso na estafa kunuhay, no? Estafa, no? Di lang sa tamo comment ana, mag-obserba lang sa ta. <laughs> Kampon ng kadiliman. Kini si Bibot Alvarez. Si Sir Bibot, mao gini ang kampon ng pwersa ng kadiliman. Luoy ko ni kuan ba? Luoy jud ko ni Martin. Pasensya na ka, Martin. Anak mo jud ng Martin pag makiglaban ka sa kabutihan, naa gyud na yung mga pagsulay. Perminti jud ka atakihon sa mga kasamaan ana. Agwanta lang. Makasurvive lagi ka ana. Makasurvive ka. Good luck. Good luck, Martin. Mahal ka. Mahal ka. Mahal ka ng sambayanang Pilipino. Wait! Martin! Mahal ka! Mahal ka ng sambayanang Pilipino. <laughs>